What's up mga ka-homies? Back at it again for another vlog. Sa vlog na to guys, tinetesting ko ngayon si ZeraTool. Ay sorry, si ZeraQ pala. Kasi this past days, humina yung hatak niya. Kaya ngayon, bubuksan natin yung C V T ni ZeraTool kung ano ba talaga nangyayari sa kanya ngayon. Yeah, let's do this mga ka-homies! Ayan mga ka-homies, kung nakita nyo, sobrang dumi. Sobrang dumi ng C V T natin. Ilang buwan ko rin itong di nabuksan eh. Ayan. Yung belt natin medyo alanganin na. Ayan. Hindi na, pangatan ng form niya. Ayan. Medyo talong na rin tong belt natin. Kaya buksan muna natin itong mga to. And and binuksan natin yung C V T ni ZeraQ. And napakadugyot na niya ngayon. Ayan, makita nyo naman yung mga alikabok na yan. And ito yung sitwasyon ng ating belt. Nakita nyo yan? Ayan. Nung, nung una hindi ko pa siya napansin eh. Nung binaklas ko na lang yung torque drive assembly, doon ko na nakita na ganito na itsura niya. Ayan. Hindi ko na pwedeng ipang biyahe pa to. At ayoko nang madisgrasya at maka-, maka-, magka-aberya pa sa biyahe, sa biyahe ko tsaka sa daan. Mamaya tumirik pa ako. Kaya papalitan na natin to ngayon. Total of fourteen thousand kilometers na yung binyahe nito. So talagang ang stock belt ng Easyride one fifty F I is siguro pag ginamit nyo pa yan, masasagad nyo pa hanggang fifteen niya. Pero sa kalagayan na to, hindi ko gagamitin, hindi ko isasagad na gamitin pa to hanggang sa madurog. Papalitan ko na to ora mismo kasi ayoko magkaroon ng problema. Alright guys, nilinis ko na rin tong pulley. Pulley natin is kalkal. Tapos Lumberg yung drive face. Ipak na natin yan. Bali, pansamantala, mag eight three five muna ako na belt. Bando to. Matagal na to sa akin. Pansamantala lang naman. For the sake of may magamit lang ako hanggang sa maka-order ako. Sa Shopee na lang ako order. Ayan. Ayan, eight three five muna. And taste-taste muna tayo dito. Alam ko pagpag to, pero taste-taste muna. Ayun, tingnan nyo na lang kung gaano kapagpag yan. Pagpag pa guys.
Ayun, pagpag guys. Oh. Kaya may tumutunog din dun sa clutch lining ko na Sun Racing. Uh, papalitan ko rin yan. Ay, dami gastos guys. Pero pansamantagal, pansamantala ito muna gagamitin natin belt kasi order pa lang ako sa Shopee para proseso na natin to. Ayan, ito mo, sobrang pagpag. Oh. Kaya mag-alala guys, pansamantala lang yan. Alright guys, ayan. Magandang gabi sa bawat isa. Pabalik uli, ZERATV. Han. Hello. Eh, kasama ang aking girlfriend po. Ito na yung ano, ito na yung belt na aking in-order sa Shopee. At kakabit na natin to kay Zera, ZeraQ ngayon. Ayan. Kung makikita nyo, sa Team Pasay po galing to. Ayan. Salamin na may, na itlog na merong salamin. Ayan. Diyan sila kilala. And ang belt na binili ko po is eight one nine. Sabi nila pwede daw to sa Easyride one fifty F I tsaka sa kahit anong Easy Ride. eight one nine nineteen thirty. And ito yung kakabit natin ngayon. And buksan na natin to. Okay guys, ayan na. Nabuksan na natin ating pulley, ating panggilid. Buksan na, bukasan na natin to. Ang belt side tsaka sa pulley side. Alright guys. Ito na yung bando belt na ako natin. Buksan na natin siya ngayon. Bagong, bagong, bagong bando belt yun guys. Ayan. Tapos ito yung sukat niya. eight one nine nineteen thirty. Ayan, pang ano talaga daw siya yun. S Y M Joy. Ayan. Sabi, pwede rin daw to sa ating Easyride one fifty F I. Kaya ito yung lalagay natin. Nga pala sa ano to galing ha guys. Ayan. Team Pasay po. Shoutout po. Kabit natin.
Yun guys, nakabit na natin yung belt na eight one nine nineteen thirty. Kung papansin nyo guys, itong belt natin na, na bago, hindi siya sumasagad dito sa ano, sa mismo crankshell. Ayan, kung makita nyo. Makita nyo yung bakas niyan. Yan, yun yung dahilan ng ano, pagpagpag ng belt. Pumapagpag kasi yung belt natin, kaya kakaroon ng ganyang marka. Ganun, ganyan din sa taas, meron din yan. Pero ngayon, hopefully na hindi pumapagpag na yan. Install na natin yung pulley. Yan guys, ngayon nakabit na natin, start na natin siya. Tingnan natin, sana hindi pumagpag guys. Para sa akin, pwede na. Yan guys, kung makikita nyo, para sa akin, hindi na siya gano'n, gano'n kapagpag. Pero pagpag pa rin sa kalagayan na yan. Saka yung lining ko talaga, nag-iingay na talaga. Oh, ingay oh. Pero hindi na siya pumapagpag dito tulad ng dati. Basta ko pumapagpag yan eh. Yan. Siguro may ano, may diskarte na kailangan gawin sa pulley side kasi. Ano yun eh, kalkal, kalkal pulley ginawa ko tapos lumbar drive face. Siguro hindi nag-equal yung ano niya, surface niya para hindi pumagpag yung belt. And uh, ay, gagawin na natin ang paraan yan pare. Try, try natin yung atak. Parang bumalik sa dati. Dating, dating atak ng belt. Tignan natin kasi pag uh, long term.
Alright guys, ayan na, na-install na natin yung bando na eight one nine nineteen thirty. Ayan, pang S Y M Joyride. Magbibigay ako ng update sa belt, sa belt na yan. Kung tatagal ba talaga yan. Kasi magkano na naman tong belt na ito, nasa eight hundred plus lang to eh. And tingnan natin kung tatagal siya sa akin. Sana tumagal. Galing naman sa Team Pasay eh, kaya hopefully legit naman. And if you like this, if you like this video, please like, share, subscribe po sa ating channel ZERATV for more Easyride one fifty F I contents. Tsaka yun, alam ko marami nag-aabang sa inyo kasi hindi pa rehistrado yan si ZeraTool eh. Tsaka na natin i-register yan. Ayun lang guys, no? Bye-bye. Ride safe sa lahat. ZERATV out.